What's up mga kabahay? Dito ngayon kami sa Orchard, Dasmariñas, Cavite. Kasama ko si Architect Kiel. And ngayon is check ngayon natin yung build and sell project natin.
Yes, mga bahay.
Tignan natin kung anong update. So ayan, makita niyo yung mga ninja ng Conrad naglalagay ng bubong. Titindi yung ninja dito, pre. Naglalagay ng bubong. Sir Gil, ano bang gagawin natin dito, Sir Gil?
Nandito lang naman tayo para ipakita yung current status ng BS2 natin. Eh. So, gaya nga ng nasabi ni Sir Cons, is currently yung Conrad Roofing is nandito para mag-install ng roofing natin.
What's up mga kabahay? Nandito tayo ngayon sa Orchard Dasmariñas, Cavite with Sir Joss ng Conrad Roofing and si Sir Joey and si Architect Kel.
Sir Joey. Yes.
Na, tatanungin muna natin si Sir Joss. Sir Joss, ano yung challenge na nakita mo dito sa project natin sa Build and Sell and paano mo siya in-approach, sir?
Okay, what's up mga kabahay? So, dito kasi sa project na to, ang talagang nagmamanage ngayon is si Sir Joey. So, ako ay nakikisali lang dito. So, tingin ko siya yung pinakamagandang sumagot ng tanong. Anong mga naging challenges niyo daw?
Unang-una, siguro doon sa pagtataas natin ng yero. Kasi itong ino natin is yung stone coated. Alam naman natin stone coated, yung stone talagang may halo siyang sand. Ngayon, ang pagtataas kasi ng yero napakabigat. Times 3 siya, mga kabahay. Times 3 siyang pinamabigat sa ordinaryong yero. Kaya yung pagtataas talaga niya, challenging yun.
Actually, ito yung first time namin magkabit ng stone coated na ano.
First time namin magkabit ng stone coated.
Siyempre para sa special na projects, para sa NovCon din.
Yun, maganda yun.
Ay, thank you, sir. <laughs> Regarding po sa contractor po, sir. So, since Conrad Roofing po is sikat sa mga roofings natin ngayon, so ano po bang mga advantages kapag yung Conrad Roofing or yung mga contractor yung kinuha ng mga clients natin pagdating sa mga ganitong type ng material, sir?
Yes, well known, no?
Thank you for that wonderful question.
<laughs>
<laughs> Kala ko parang nasa budget na ako. Hindi, ano ang lagi naman namin ino-offer is yung slogan talaga namin, which is
Peace of mind.
our roof, your peace of mind. So, yun ang pinaka ino-offer namin kasi pagka nakipag-partnership sa amin, talagang lahat gagawin namin para maging panatag yung client na magagawa at magagawa ang bubong at hindi tutulo na ulit.
Mahalagang ano ang bubong kasi sa bubong mag-uumpisa talagang problema. Kahit ang structural walang problema. Pag nagka-problema ang bubong, pag yan nagkatulo, masakit talaga sa ulo. Kaya ang inaano ng Conrad, kaya binuo ang Conrad para sa peace of mind ng lahat ng Pilipino. Para sa bubong yun, mga katulo.
Bali sir, bali po sa itsura po ng bahay natin ngayon is stone coated po yung pinili po nating material. Question po, bakit po ito po yung na-prefer nyo po na gawing choice na roofing material po dito sa specific na project natin, sir?
So, maganda siya. Unang-una is yung kala kasi nung iba, parang pagka nag-stone coated ka, mas iinit kasi nga itim. Pero may added protection siya kasi hindi siya talaga yung araw, hindi siya directly hit dun sa ano natin sa metal sheet.
Okay.
So, una yun tas isa pa is yung sa sound. Medyo malelesen yung sound, yung tunog kapag ka umuulan. At sa kalawang din, added protection din yung stone coated para sa kalawang. And then ano pa ba? Ayun, sa lifespan din ng bubong, mas nadadagdagan yung buhay ng bubong dahil nga may added protection siya, which is yung stone coated.
Okay, sir. Follow-up question lang po, sir. Since stone-coated, hindi po siya masyado kilala, pero magandang type ng material sa sir. Ang stone-coated material po ba sa roofing natin, sir, na ginamit dito is masasabi niyo po bang mahal or nasa saktong presyo lang siya?
Okay, mas mahal talaga siya sa ordinary namin mga kinakabit.
Okay.
Mas mahal talaga siya kasi nga, yun nga, meron mga benefits kayo makukuha na added protection. So, katulad ng mga sinagot ko kanina, yung mga nabanggit ko kanina, yun na yung nagiging additional na bayad nyo. So, yun yung mga benefits na makukuha nyo doon, yun na din yung added ano nyo. Tsaka sa labor, medyo mas mahirap. Oo, may add din yun para hindi sila magulat sa labor kasi mas mahirap siyang ikabit kaysa dun sa ordinary natin. Pero para sa akin, sulit naman, sulit naman.
Sulit. Okay, salamat sir sa mga sagot niyo, sir. So bago tayo magtapos sa vlog natin, sir, baka gusto niyo po yung promote yung Conrad Roofing, sir, sa mga kabahay natin dyan, sir.
Ayun, so mahaba-haba to. <laughs> Pwede.
<laughs>
<laughs> Hindi, yun lang. Pinopromote ko lang is yung page ko, Sir Jos, Sir Joey, Sir Andoy, and then Conrad Roofing. So, about naman sa message, kung mapapanood yung mga vlog namin, nandun na yung ano talaga namin, mga message, paulit-ulit namin sinasabi, our roof, your peace of mind. So, yun lang naman.
So, salamat po ulit, sir. Maraming salamat po.
Thank you, thank you.
Salamat po sa mga sagot po nila.
Thank you, thank you.
So, that's it mga kabahay. Maraming salamat po sa inyo. Paalam!
Thank you, mga kabahay.
Bye-bye.